Aakalain mo ba na yung nagsarado yung business ng dahil sa pandemic, ngayon sumisikat dahil sa giant hito na buhay at iniihaw nila dito? Mabibilib ka dahil hindi sumuko sa mga pagsubok. Kaya naman ngayon nakakabawi na sila dahil bukod sa masarap, talagang fresh, eh napaka-healthy pa ng mga iniihaw nila. Ito ang ihawan ni Jojo or mas kilalang paresan ni Jojo na located lang dito sa may Bayan Luma, Imus, Cavite. And then open din sila for twenty-four hours.
Ilang kilo po yan, sir?
Ah, halos apat na kilo po ito, ma'am.
Ang laki, giant eh, no? Woo! Buhay na buhay pa. Uy, uy, uy.
Kasama rin namin si Akusha dito. Tapos yung hito naman nila, maraming iba't ibang sizes. So nasa sa inyo na lang kung gusto nyo na maliit, magaan, or yung pinakamalaki nila dito. Super excited na nga ako matry ito. Talagang nag-fasting pa kami, kaya naman ano pang inaantay natin guys. Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Wow! Ooh. Bango. Ang tamis. <laughs> Ang lambot, ang juicy, manamis-namis. Sariwa pa. Wow, grabe sa laman, guys. Wow! Kita nyo ba kung gaano ka-juicy? At ang daming laman. Sulit nito, guys. Fresh na fresh pa. Ooh. Mm. Grabe, guys. Ang juicy. Alam mo yung pag kinagat mo siya, parang may kasamang sabaw. Halatang fresh na fresh. Ang tamis, guys. Kahit wala silang hinahalong anything na pampatamis. Mm. Hindi pwedeng kalimutan ng kanin. Ang maganda dito, guys, ang taas ng protein nito. Healthy pa. Ginril. At masarap.